Sadya ng na dapi sa kahimayan, maura kong nakita ang dagay nga masanagon, bulan ng bulahan ang tagbalay na nagalo bulahan.
<laughs> Wala ka kami memorize imong kanta. <laughs> Kaluoy.
Ay, gani.
Oh, mga kaberks, ako siya nalantawan nga naglakaw. Unya, nag-drive ko. Naling na naluoy ko nagtanaw. O dara. Oh.
Salamat.
Oh, sige daw, lakaw daw. Di, dugay ka nakaabot sa balay nga man. Kay mingaw man ni diri.
Ha?
Mingaw man ni.
Dugay kaayo ko malakaw, ma'am, ay kay
Nga man. Gani oh, nilakaw daw. Nya ikaw rang usa.
Sakit lagi akong tiil, ma'am.
Ha?
Sakit akong tiil, dugay ka ako kalakaw.
Gani nya ikaw paging usa nya. Oo, nit kay balay. Sige daw, lakaw daw. Kaluoy. O dapat na kay kauban unta. O nganong ilugon man imong kwarta? O sige, pusa na imong kwarta ha. O sige. Nasa pag-isa na niya lugar nga nihit kayo balay. O dili oy, wala na problema. Ha? Ah, sige sige nay. Pinaskuhan. Ha? Ano man? <laughs> Sabi ta to na nga rolling oh. Naluoy ko nagtanaw kay oh. Kaabot ka na dayon sa iyang kapangarulingan nga layo man din balay. Kato siya. Uta, dako na kay kag-agi oh. Taas na kay imong agi. Nakadawat na kag senior. Ah, wala pa. Kay mo na balay. Oh, gwapa kay kag balay, kugihan kay ka. O kani mo balay? O kana. O kinsa may kauban nimo diha?
Akong bata nga. Wa na po'y bana.
Oh, mao sige, tagaan kag pinaskuhan.
Salamat.